Oh, unsa na bo?
Ha?
Unsa na?
Namiso na ha, ang manok.
Aw, miso na tanan.
May ara pa duwa lagi nga wala na piso.
Ate kuha na na.
Ayaw kay mapiso ya po ni, mabuto ya po ni dalawa oh. Sayang ni.
Pero makakuan pa na may piso.
Ara gani may dalawa kasi balik si Rose Mae daw manol ba. May ara pa gani pero damo na piso. Nabuto na.
Ay. Hmm. Mayo pa ba ang kuan ba?
Mayo pa ang
Ang itlog.
itlog mayo.
Mapiso.
Piso na gani, gamiaran lang gani duha nga. Hapit na mabuto, ulaton ko na lang.
Ang ang iban baog.
Pugaron ko na ni. Si Iban baog Ros.
Ang iban nga itlog dra napiso pero ang iban baog.
Si baog. Kinsay baog?
Ang iban dra ba baog.
Baog. Ako na pod Ros, baog na pod ko? Ha? Wala ka dito Rosme. Noon sa naman ito Rosme. Oy, apil na pod.
<laughs> Pero wala gid na yung minabaog dra puro napiso.
Napiso gani kabila aran daw ay pero hapit namin mga kuana.
Hmm, Mao gani. Ang ang itlog ba napiso pero ang iban dira <laughs> ba
Baog. Ako na pod baog. Ha? Baog na pod ko Ros.
<laughs>
Sa ato pa di ta kanak.
Ah.
Unsa day na ang duha ka buok unsa kay kinsa day na?
Ambot do, hindi pa na siguro nga imo.
Ay, sus, unsa naman ni si Rose Mae? Wala pa di klaro na Ros. Sabi na ko kakuha na na niyabang naman ni si Rose Mae ni oy.
Daw
Daw kaduduha pa? Ha?
<laughs> lay abi itsura.
Sa man ni si Rose Mae? Oy, lagi tingala ko nga.
<laughs>
Tugwapo man ko nga tao ang mga
Alo, <laughs> pilingon.
bata ko do. Alanganin magnaong.
Hala, <laughs> ang amahan ko kalanganin.
Tingala unsa naman ni si Rose Mae? Oy ha. Ano ma maabot pag ka sa baog man?
Hala.
Malakat dito ba nga nalakat-lakat ka pa riyaw?
<laughs> Pero dili baog.
Unsa? Hap, anong baog gud?
<laughs>
Ha, anong baog?
Pero di ba, pero mabuto siya.
Mabuto ka, ara na gani namo na gani kay may mga piso na gani.
Pero makabuto.
Kabuto ko eh.
<laughs> Hindi baog.
Ambot lang po, di po ko siguro kung ambot lang po kay murag nabunalan man ko ni sa una, itlog ko kuan pod.
<laughs> Ge am, te karon ge. Angkon mo na ged.
Nabunalan man ko ni daro sa una.
Hala. <laughs> Gansa mong gansa mong daro.
Ay nako sige kuan Rosbe, ah, dili lagi ko baog Ros, imo kan ko ano nga baog noon sana. Noon sa naman ni po kaulawan naman tamayan Rose Mae animal.
May pang piso manaog na na karon. Kay nabuto na pero ang ibandra <laughs> sige lang dadala nga baog.
Unsa naman ni si Rose Mae, sige lang man ni ginapakaulawan may mga tao raw abi pa lang na. Wala hindi gid ni siya anak bro.
<laughs>
Unsa?
Ikaw kabalos na ikaw kadala.
Ikaw ko. Nakapuya ni mo kapag lakat si Rose Mae, na unsa naman ni si Rose Mae ni oy.
<laughs>
Lakat na ba? Nabalik-balik pa si Rose Mae, oh, ma. Wala makituyok. Lakat na dito.